Noong unang panahon, sa bayan ng Ibalon, ay may nakatirang isang kabigha-bighaning dalagang nagngangalang Daragang Magayon. Anak siya ni Naraha Makusog at Darawi ng Rawis, ngunit namatay ang kanyang ina matapos siyang isilang. Ang kagandahang taglay ni Daragang Magayon ay nakaakit sa maraming manliligaw mula sa iba't ibang tribo. Isa sa kanila ay ang mapagmataas at palalong si Pagtuga, isang magaling na mangangaso at malakas na pinuno ng Iriga na nagpapakita ng panliligaw sa pamamagitan ng mga mamahaling regalo sa ama ni Magayon. Sino iyan? Sandali lang at bubuksan ko ang pinto. Magandang hapon po. Ako po si Pagtuga ng Iriga. Iniibig ko po ang inyong anak na si Daragang Magayon. Ganon ba? Magandang hapon rin sa iyo. Nawa po ay tanggapin ninyo ang aking mga handog. Ngunit hindi iniibig ni Daragang Magayon si Pagtuga. Ang puso niya ay pag-aari na ni Panganoron, ang matapang na anak ni Raha Karilayan ng Katagalugan. Iniligtas siya nito sa bingit ng kamatayan ng isang umagang maligo siya sa Ilog Yawa. Habang binabalanse ang sarili sa isang bato, siya'y napadulas at nahulog sa ilog. Saklolo! Tulong! Tulong! Hindi ako marunong lumangoy! Sandali lamang at ililigtas kita. Huwag ka nang matakot pa. Tumalon siya sa ilog at ilang saglit lang ay nasa tabi na siya ng dalaga. Agad naman niyang iniahon ang dalaga sa pampang. Maraming salamat, Ginoo. Utang ko sa iyo ang aking buhay. Walang anuman. Maayos na ba ang iyong pakiramdam? Maayos naman na ang aking kalagayan, Ginoo. Ako nga pala si Daragang Magayon, anak ni Raha Makusog ng Rawis at Darawi. Ako naman si Panganoron, anak ni Raha Karilayan ng Katagalugan. Di kalaunan, nagtapat siya ng pag-ibig sa dalaga. Nahihiyang aminin ni Daragang Magayon na nahuhulog din ang loob niya sa binata. Ang kanilang pag-iibigan ay nagbigay sa kanila ng lakas ng loob upang makatuntong sa bahay ni Raha Makusog. Magandang araw sa inyo, Raha Makusog. Ako po si Panganoron, galing sa Katagalugan. Nais ko po sanang hingin sa inyo ang kamay ng inyong anak na si Daragang Magayon.
Mahal na mahal po namin ang isa't isa, Ama. Nais lamang po naming hingin ang inyong basbas para magpakasal. Yaman din lamang na mahal ninyo ang isa't isa, pumapayag na ako sa nais ninyong pagpapakasal. Ngunit, Panganoron, maipapangako mo ba na mamahalin mo ang aking anak? Opo, Raha Makusog, ipinapangako ko po. Maraming maraming salamat, Ama. Dala ng matinding kasiyahan, nagpunta si Panganoron sa kanila upang paghandaan ang nalalapit nilang kasal. Ang balitang ikakasal ang dalaga ay nakaabot sa pandinig ni Pagtuga. Lubos siyang nagalit at gumawa siya ng paraan upang mapigilan ang nalalapit na kasal ni Panganoron at Magayon. Isang araw nang pumunta sa bundok si Raha Makusog upang mangaso, hinarangan siya ni Pagtuga at dinala sa kanila upang gawing bihag. Palalayain kita kung ibibigay mo sa akin si Magayon para maging asawa ko. Ang kasagutan ay wala sa akin. Tanungin mo si Magayon at sa kanya mo malalaman ang sagot. At dinala si Daragang Magayon sa harap ni Pagtuga. Ama ko! Ano bang gusto mo, Pagtuga? Magayon, Magayon, Magayon. Ano ang iyong pipiliin? Ang pagpapakasal sa akin o ang kamatayan ng iyong ama? Huwag! Papayag na akong magpakasal sa iyo, huwag mo lamang sasaktan ang aking ama. Mabuti, magaganap ang ating kasal sa loob ng 7 araw. Dali-dali niyang inutusan ang kanyang mga tauhan na paghandaan ang darating na kasalan. Dahilan ng biglaang pangyayari, iniwan ni Panganoron ang paghahanda sa kasal nila ni Magayon. Nagmamadali itong nagtungo sa Rawis, dala ang kanyang mga mandirigma. Mabilis ang sumunod na mga pangyayari. Napatay ni Panganoron si Pagtuga sa gitna ng kanilang labanan. Natuwa si Magayon sa pagkakita kay Panganoron. Dali-dali itong tumakbo palapit sa kasintahan, subalit isang ligaw na sibat ang tumarak sa likod ng dalaga na naging sanhi ng kanyang kamatayan. Nang sasaluhin ni Panganoron ang minamahal sa kanyang bisig, isa ring sibat ang tumama sa binata galing sa kanang kamay ni Pagtuga na si Linog. Sa pagkakita ni Raha Makusog, dali-dali siyang lumapit kay Linog at pinatay ito sa kanyang minasbad. Ang dapat na kasayahang magaganap ay nauwi sa isang malungkot na pangyayari habang inililibing ang magsing-irog. Naghukay si Raha Makusog upang doon ilibing ang dalawa. Sa mga lumipas na araw, nakita ng mga tao na ang puntod ng dalawa ay tumataas at nang ito ay mabuo, isang walang kasinggandang tatsulok na naglalabas ng nagbabagang mga bato sa bunganga. Kahit hanggang ngayon ay nangyayari pa ito. Naniniwala ang mga ninuno na ito raw ay mga palatandaan na kinukuha ni Pagtuga ang mga regalong ibinigay nito kay Magayon katulong si Linog.
Sa mga pangkaraniwang araw, kapag ang tuktok ng bulkan ay napalibutan daw ng mga hamog at ulap, sinasabi nilang hinahagkan daw ni Panganoron si Magayon. At kapag naman daw umuulan at bumubuhos ito pababa ng bundok, palatandaan daw na umiiyak si Panganoron dahil sa pagkawala ng kanyang minamahal. Mula noon, ang bulkan ay tinawag na pinaiksing pangalan ni Magayon. Tinatawag itong Mayon. Ang magandang hugis nito ang siyang nagpatanyag sa bayan ng Albay. Kailanman ang masama ay hindi makapananaig sa kabutihan. At diyan nagtatapos ang alamat ng Bulkang Mayon.